Ang impression is that depende kung saan yung venue ng pagtestigo ng isang personalidad diyan sa issue ng flood control corruption, doon sila willing or unwilling. Okay? So, kunwari, dyan sa House, mas nakapagsalita freely si Bryce, pero si Curlee Discaya, namilipit naman kung ano-ano yung mga nasabi o hindi nasabi. Okay? Ang concern dito, hindi naman kaya matakot din itong si Bryce na magsalita naman kung meron man siyang ituturo na kongresista.
Hindi, makikita natin ho yun sa pagbabalik niya sa Senado kasi siyempre bago naman na ho yung liderato po ng Senado ngayon, bago na rin yung liderato ng Blue Ribbon Committee. At siguro pagka naunawaan niya na parang medyo fair naman po yung magiging pagpapatupad ni Senator Ping Lacson dito, lalo't higit nga, eh parang kahit po yung mga kasama niya mga senador, eh gusto niyang silipin, baka naman mas maging at ease din ito pong mga bagong engineers sa pagsasabi ng, well, una, kung may babanggitin silang kongresista, pangalawa, kung may madadagdag pa hong mga senador na sangkot po dito.
Tsaka yun nga, mabanggit ko na rin, Kong Terry, no? Isa sa medyo napapaisip ako yung ano, yung disappearing messages ni di umano ni Joel Villanueva. Correct me if I'm wrong, no? Meron na ba siyang denial about these messages? Parang wala pa ako na-encounter. And number two, why would you send disappearing messages?
Hindi po. Marami naman dahilan bakit ka nagsisend ng disappearing messages, no? Pero ang nakakatawa sa totoo lang, sa sobrang hindi pagka-techie or syempre gusto din, ayaw din kasi ang problema din talaga sa disappearing messages, kahit yung normal, for whatever, wala nang malevolent reason, no? Ang problema talaga minsan sa disappearing messages, makakalimutan mo talaga eh, hindi ba? Eh, yun ang naging butas talaga doon sa buhay po ni na Henry Alcantara diyan po sa pinagagawa nila. Kasi nga, inuutusan niya talaga si JP Mendoza na, pre, paki-picture mo naman yung disappearing messages. I don't think it was ever because wala siyang tiwala dun sa kausap niya eh. Tingin ko mas dahil lang talaga, gusto niyang maalala kung ano talaga yung pinag-usapan nila. Hindi ba? Kaya siya nakatabi dito po sa, hindi ko alam kung phone, yung ginamit na camera phone ay, I think kay JP ata yung phone na yun eh. Kasi nga, inutusan siya na picturean yung phone ni Henry Alcantara. So, yung mga ganyan, tingin ko, syempre, nung una, hindi nila naisip, di ba? Ultimately, nung nagkaroon na ng problema, saka na ho nila talaga itinabi ito pong mga ebidensya po na ito.
Nga pala, Kong, between Curly and Sarah Discaya on one hand and Bryce and JP Mendoza on the other, who do you think are the more believable or credible witnesses?
Well, una sa lahat, itong dalawang batang engineers, I think, ano, ay mga binigay ho nilang mga detalye, I think at a great cost to their lives and security and their families at this point eh. Kasi itong paglalabas po nitong mga disappearing messages na ito, yung mga litrato ng mga pera, parang wala na hong balikan dito eh. Kumbaga, kung ano na yung nasabi mo, touch move ka na. Ibig sabihin, wala nang ano yun, you have crossed the red line. So, mabigat ho yun eh, doon sa pag determine kung sino ba yung dapat ho nating paniwalaan o hindi. As against, for example, ito po mga mag-asawang Discaya, syempre, una, pagpakita ho nila sa Kongreso, the next day after the Senate hearing with the bombastic affidavit, bigla ho silang umatras doon sa pagpapangalan kay Speaker Martin Romualdez tsaka kay Congressman Zaldy Co.
Oo.
Tapos nga, yung sinabi ko mga very gaping holes na kanilang pong testimony, bakit hanggang 2022 lang yung ledger, nagsimula yung pagle-ledger nila ng mga pangalan, at bakit hindi man lang umabot ng 2016 ito po mga ito, at bakit walang senador, parang hindi ho nila talaga na ipapaliwanag ng maayos eh.
Yeah.
So, parang mahirap po silang paniwalaan. And more importantly, kahit wala silang affidavit, sa totoo lang, sila talaga yung principal nung ano eh, nung isang pillar po nung scheme eh. Sila yung may-ari po nung kumpanya. Di ba sila rin yung nakikipag-usap sa mga politiko, sila nga yung tauhan nito pong mga Discaya. For example, yung pamangkin nila sa St. Timothy, baka pwede hong maging state witness yun. Pero ito pong mga mag-asawa, parang I think they are one of the co-conspirators of all the schemes that is being undertaken.
Nabanggit mo yung parang nag-iba yung pagkanta ni Curly Discaya patungkol dito kay Speaker Martin at saka Congressman Zaldy Co. Pero hindi naman kaya dahil natakot sila dahil ang venue na naman ay yung House of Representatives. Puro kongresista na yung mga kaharap nila. Kaya medyo nag-soften yung kanyang testimonya against the two.
Tingin ko hindi naman kasi ang totoo lang, ano yun eh, parang mabigat ho talaga na pagbuwasak sa sarili nilang kredibilidad yun eh. Kasi ang totoo, kung meron ho silang mga pangako sa mga senador nung unang araw, hindi nila ho yung gagawin. Hindi ba? Pero actually nagulat din kami. Una, nagulat kami na nagpakita sila. Pangalawa, nagulat kami na yun yung una ho nilang binanggit sa harapan po ng komite. Kasi basically parang harakiri yun sa kredibilidad mo eh. Parang ang dami mong sinabi nung unang araw tapos sa pangalawang araw bigla ka nagbago. Kumbaga, I think the consequences of that will be felt as soon as the charges are filed against them. Kasi basically, like what we were saying, halos parang scrap of paper na lang ho yung mga binabanggit nila.
Okay, finally, Cong Terry, anong tingin niyo rito sa pagbuo ni President Marcos ng isang independent commission? And prudently, do you think the House and the Senate should cease their respective investigation pag nagsimula na itong trabaho ng independent commission?
Ako tingin ko, mas magandang ilagak na lang ho talaga lahat ng mga pagsisiyasat sa independent commission para, I guess once and for all, wala na rin hong masabi tungkol dun sa kredibilidad nito pong mga komite po na ito na talaga namang hong sinasabi talaga ng mga tao, eh paano mo imbestigahan yung sarili mo? Ibig sabihin, kahit gaano ho talaga natin sincerely na sinasabi nila na that we want to be fair, syempre, lagit-lagi na merong at the back of their minds na parang, talaga ba? Totoo ba yan? So, self-aware naman ho tayo enough para i-recognize po yun, no? So, hopefully, meron pong maging joint decision po yung Senado at saka Kongreso na ilagak na lang po talaga ang lahat ng pagsisiyasat sa Independent Commission. So, sana mag-usap po yung liderato po ng both houses na yun na po yung maging direksyon po nito.